Ano ba yung sinasabi ko rito dati? Na halos lahat ng senador sangkot dyan sa pangangawat. Kaya sinasabi ko rito, walang mapupuntahan yung investigasyon na yun dyan sa Senado dahil ang nag-iimbestiga, pare-pareho lang naman kayong mga kawatan dyan. Hindi lang yan, kung hindi man kawatan, kriminal. Papatunayan ko yan sa inyo. Sinabi ko rin no dati na itong si Grace Poe, Romualdez at saka itong si Escudero, yan yung nag-insert ng 100 billion. 100 billion po ang in-insert nila. Ngayon, napatunayan yung sinasabi ko. Mamaya po, ipapanood ko sa inyo, no? At mismong kapwa nila senador ang nagbulgar na halos lang daw lahat. Di ba ang sinasabi ko, kung mayroon mga hindi kasali dyan, iisa na lang. So, ibig sabihin, 23 na senador ang sangkot sa pangangawat. Saan pa pupulutin ang bansa natin kung ultimong lahat ng mga putang ina mga congressman at mga putang ina mga senador na ito, kung lahat ito magnanakaw, saan pupunta ang bayan natin? Bago po yan ay nais ko po munang ipaabot ang aking mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, siyempre followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan, ligtas sa anumang uri ng malalalang sakit, ligtas sa anumang uri ng malalaking problema. Sana ay huwag nang dumating sa inyo yan, bagkus ang darating sa inyo ay swerteng walang katapusan. At yun naman po lagi ang pinagdarasal ko rito na stop na ni Lord yung pamimigay sa akin ng blessings kasi hindi ko na po kailangan kailanman ang anumang pera sa buhay kahit pa mabuhay ako ng another 1,000 taon pa, never ko na pong kailangan ang pera. Kasi sobra-sobra na po yung ibinigay sa akin ng ating Panginoon na blessings na hanggang ngayon ay patuloy niyang ibinibigay. At ang sabi ko nga po sa kanya, Lord, stop mo na ang pamimigay sa akin ng blessings, bagkus idiretso na po muna pong ibigay lahat na instead na sa akin mo ibigay, dito na po sa lahat ng mga subscriber ko. Yan naman po lagi ang aking pinagdarasal. At yan po ang totoo. Yan po ang nasa laman ng puso ko. Yan po ang gusto kong mangyari sana na makita ko ang pag-angat ng ating mga kababayan. Pero Ang problema po natin ngayon, mukhang hindi ko po nakikita yung kahit papaano umangat ang kabuhayan ng itong ating mga kababayan kasi sa patuloy na pagnanakaw nitong mga politikong mga kawatan, mapasenado at mapa-kongreso. Sinabi ko na po yan dati, wala pong matino dyan. Paulit-ulit ko po sinabi yan, wala pong matino dyan. Lahat po yan mga magnanakaw. Dahil ng 2025 insertion, sinabi ko po 1 billion po ang in-insert nila Grace Poe, Romualdez, at yan po ay pinaghati-hatian nila dyan sa Senado. So ibig sabihin, halos lahat sangkot. So ibig sabihin, hindi natin alam kung sino yung nag-iisa. Nag-iisa na lang na senador na hindi nakisawsaw dyan sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Hindi po natin alam. Anyway, para po sa kabatiran ninyo lahat ay ipapanood ko po sa inyo yung sinasabi po mismo ni Lacson na nakita nila na halos lahat, ha? Halos lahat. Ayun ang sinasabi niya na mga sangkot sa insertion. Pero hindi ko po kasi maeksaktong kwan dito, pero konti lang man po ito. Antayin nyo lang po ha. Kasi pagka in-adjust pa po natin ay lumalampas, hindi maeksakto. So ito, panoorin nyo lang po ha. Ayan.
Gambling bago bumagsak.
Sa investigasyon ng pulisya,
Yan na!
Malaki pa raw sa pork barrel noon ang nadiskubre ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson. Mahigit 100 bilyong piso ang isiningit raw o yung mga insertions sa national budget ngayong 2025 ng halos lahat anya ng mga senador sa 19th Congress.
Oh.
Nakatutok si Mav Gonzales.
Lahat!
Nagulat daw si Senate President Pro Tempore Ping Lacson na sa 2025 General Appropriations Act, mahigit 100 bilyong piso aniya ang insertions o isiningit ng halos lahat ng senador ng 19th Congress. Individual insertions daw ito na naka-FLR o for later release. Hindi pa raw siya nakakita ng ganito kalaking halaga. Noon daw kasi, nasa daang-daang milyong piso lang ang Priority Development Assistance Fund o PDAF na mas kilala bilang pork barrel bago ito ideklarang unconstitutional. Sabi ni Lacson, hindi pa niya nakikita ang buong listahan ng mga kongresistang nagsingit din sa budget, pero mahaba rin aniya ito. Pwede raw niyang tanungin sa budget deliberation kung bakit ito pinayagan, kung ilan sa mga insertion ang na-release at paano ito ipinatupad. Giit ni Lacson, bagamat hindi naman agad-agad masasabing illegal ang mga budget insertion o amendment, nako-question ito lalo kung umabot ang individual insertion ng 5 hanggang 9 na bilyong piso.
Asos.
Nanawagan din ang senador sa mga kapwa mambabatas na iwasan ang paggamit ng tinatawag na leadership fund sa DPWH na nagbibigay daan para makapagsingit ng proyekto ang mga senador at kongresista kahit sa National Expenditure Program o NEP.
Samantala, may mga senador na nababahala sa affidavit ni Orly Guteza, ang dating security aide ni Congressman Zaldy Co na nag-deliver umano ng male-maletang pera kina Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Bukod kasi sa hindi pagsipot sa pulong niya sa Justice Secretary, pinasinungalingan ng dalawang dating kasamahan niya ang kanyang pahayag. Itinanggi rin ng nakapirmang notaryo na si Attorney Peshi Rose Espera na siya ang nagnotaryo at tumulong maghanda sa salaysay ni
Anyway, maliwanag po yung inyong narinig na halos lahat ng mga senador ay nag-insert din ng budget na yan. So, ibig sabihin po talagang lahat, wala na po kayong mapipili talaga. Anong gagawin natin? Patayin na natin lahat ng mga politikong yan. Patayin na natin lahat. Tapos, magtago na lang tayo. Alam nyo kung bakit? Akong kwan. Ha? Tayo na ang babali ng batas dahil sinabi naman yan ni Erwin Tulfo. Bakit ko sinabing magtago na lang tayo? Pangsamantala lang yon dahil unang-una, ha, yung nag-imbestiga dyan, isa ring kriminal. Papaanong magkaroon ng kredibilidad ang investigasyon sa Senado ay itong si Lacson na nag-iimbestiga ay kriminal. At nagtago yan. Talagang binend niya, talagang binali niya ang batas. Hindi niya kinilala ang batas. So pwede rin pala natin gawin yan. O, pwede kayo dito sa akin magtago. Ha? Wala pong pwedeng pumasok dito. Maniwala kayo sa akin. Kahit pa kunin na nila yung buong pwersa ng Amerika, yung mga sundalo ng Amerikano, hindi nila kayang pasukin itong lugar ko. Bago sila makapasok dito, itong sinasabi ko, bago pa lang isang kilometro pa, bago sila makapasok dito sa lugar ko. At doon pa lang, sa bukana pa lang, sabog-sabog na mga bungo nito. Maniwala kayo sa akin. So pwede pala eh. Ha? Pwede na natin baliin. Sinabi na nga ni Erwin Tulfo yan. Plus itong ginawa ni Lacson na nag-imbestiga, kala mo naman napakalinis, ay iduwag ito eh. Kriminal. Pero totoo naman yung sinasabi niya na 100 billion ang in-insert nitong mga putang inang mga senador nito. Kaya deserve ninyong murahin kayo, mga hayop kayo. Kayo rin dyan sa Kongreso. Deserve ninyong murahin dahil talagang kamura-mura kayo, mga hayop kayo. Ha? Kaya ganito na lamang karami.
Ang sobrang gutom na gutom nating mga kababayan dahil sa mga pagnanakaw ninyo. Lalo na yung pandak na Grespo na yan. Siya yan ang pasimuno. Nandyan yan. Yun po yun noon pa sinasabi ko, nandyan po yan sa video ko. Ngayon lumabas. Sinasabi ngayon ni Lacson. Pero kahit na totoo yung sinasabi ni Lacson, wala pa rin kredibilidad kayo. Nag-iimbestigahan kayo, kayo-kayo, naglalaglagan. Tapos at the end, magkakaarigluhan kayo, mga hayop kayo. Ang mapupuntahan niyan, zero. Walang mapaparusahan. Ganyan kayo, mga hayop kayo. Una, itong paano kong nasabi na criminal itong si Lacson na ito? Doon sa, kung talagang convicted ito ha, talagang guilty ito, guilty sa pagpatay kay Dacer Corbito, double murder case, doble ang pinatay nito. Ha? Ayan na sinasabi ko. Nagmamalinis-malinisan yung pala, criminal din ang hayop dito. Kala mo nakalimutan na ng tao. Ipapanood ko lang po yung time na nagtago na itong bakling na ito, ha? Ito, ha? Buisit ito. Ito yung time na masyadong mainit ang kwa doon, ang media noon. At ang nagbabalita pa nga nito si Ted Failon. Panoorin nyo, ha? Ayan.
Department of Justice na isa ng pugante ngayon si Senador Panfilo Ping Lacson matapos pong ilabas ng hukuman ang arrest warrant laban sa kanya kaugnay sa Dacer Corbito double murder case. Turing po ng Department of Justice na isa ng pugante ngayon si Senador Panfilo Ping Lacson matapos pong ilabas ng hukuman ang arrest warrant laban sa kanya kaugnay sa Dacer Corbito double murder case.
Oh.
Turing po ng Department of Justice na isa ng pugante ngayon si Senador Panfilo Ping Lacson matapos pong ilabas ng hukuman ang arrest warrant laban sa kanya kaugnay sa Dacer Corbito double murder case. Turing
Yan na. Ito po yung balita noon, nung time na yon. Tapos nga ito, talagang nga ito eh, guilty ito eh. Nagtago ang animal. Nung nagtago ang animal, tapos nag-iba ang presidente, ayun. Wala na yung kanya. Pero naka-archive lang po ito. Kaya ako, pag na, yung sinasabi ko sa inyo, subscribe niyo ako. Dahil pagka nakarating ako dyan, pag naipanalo natin itong candidacy ko sa 2028, ha, ipapakulong ko yan. Lahat ng may mga kaso, ipapakulong ko. Wala nang investigasyon. Lahat ng mga, kahit na bulong-bulungan pa lang na nagnakaw yan sa pera ng bayan, antimano ipapakulong ko yan. Lahat yan.
At hindi lang basta ipakulong. Bago ko paghuhulihin yan at ikulong, magpapahukay muna ako ng libingan ng mga yan dito dyan sa Muntinlupa. Pag nahuli yan, hulog ng hulog sa butas yan. Kaya yung sinasabi ko, kaya sana, huwag ako manalo. Ha? Pero ang sinasabi ko po sa inyo, kung gusto nyong makita kung papaano kung patayin itong mga politikong mga kawatan na ito, sige, isubscribe nyo muna itong channel natin para maipanalo natin ang laban sa 2028. Pag wala kayong subscribe, maipapanalo ba natin? 130 lang itong subscriber natin, hindi po tayo mananalo. Kaya ang sinasabi ko po rito, wala kayong gagawin, isubscribe nyo nang isubscribe ito para sa 2028. Malapit na. Sa 2028, makakapanood kayo ng aktual kung papaano ko paggigilitan ng liig itong mga animal na mga kawatang ito. Maniwala kayo sa akin at wala akong gagawin, wala akong kwan dyan. Wala akong gagawin dyan kundi ang pumatay ng pumatay sa mga hayop na ito. Tandaan ninyo yan. Makakakita kayo kung papaano kung laslasin ang mga liig ng mga yan. 100 billion. Sino ang hindi manggagalaiti dito? Totoo yan. Totoo ito sinasabi ni Lacson. Dahil binalita ko na yan, 100 billion in-insert ni Grace Poe yan. Nagsabwatan yan sila. At sabi ko, pinaghati-hatian yan diyan sa Senado. So 24 yan. Kayo na po ang mag-compute kung tig ilang bilyon yung 24 na yan. Pero ang sinasabi halos lahat, so ibig sabihin, tanggalin na natin yung isa, 23 na lang. 23 na senador pinaghati-hatian ng 100 billion. Kayo ang mag-compute kung tig ilang bilyon yung mga animal yan. Kaya ang yayaman ito mga hayop na ito eh. Kaya ito yung sinasabi ko, lahat ng politiko, lalo na kung ito yung mga nagnakaw na ito, sinasabi ko sa inyo, wala akong pakialam kung ma-ICC ako. Basta ang mahalaga, magilitan ko ng magilitan ng liig itong mga animal ito, sunugin ko pati kaluluwa nitong mga ito, yun ang mahalaga para sa akin. At, nako, makikita nyo, pag hindi ko nagawa yan, sabihin nyo, sinungaling ako.
Ngayon pa lang, mayroon na sinusurveillance yan dyan. Ayoko na sabihin. Pero pagkasinerte, pag nahuli niya ng mga inutusan ko, makikita nyo, live na live kung ipapakita rito kung papaano ko laslasin ang liig niyan. Napakasarap para sa akin ang maglaslas ng liig ng isang kawatan. Napakasarap. Kaya naman, napakahirap naman sa kalooban ko yung nakikita ko na napakarami nating mga kababayan ang gutom na gutom, hirap na hirap sa buhay. So anong pipiliin ko? Itong mga politikong iilan o itong milyon-milyon nating mga kababayan na hirap na hirap sa buhay? Gagawin ko ito, mga kababayan, para sa inyo. Dinededicate ko sa inyo ito. Sa inyong mga kababayan ko. Ngayon pa lang, ay ihanda nyo na yung inyong pasasalamat sa akin, hindi pa man. Dahil itong gagawin kong paglalaslas sa mga liig nitong mga kawatang mga politikong ito, yun ang mag-aangat sa inyo sa magandang buhay. Gagawin ko ito para sa inyo. Hindi ko gagawin ito para sa sarili ko. Ni hindi ko na nga po kailangan ng pera, sinasabi ko. Hindi ko na kailangan ang anumang kung ano pa mang kailangan ko sa buhay. Wala na po akong kailangan. Lahat po nandito na sa akin. At sobra-sobra na po yung ibinigay sa akin ng ating Panginoon. Kaya naman, ang gagawin ko rito, lahat ng gagawin ko ay para sa inyo. Kaya na pang gawin ninyo. Subscribe nyo na po ito. Para sa 2028 at maipanalo natin ang laban, makikita nyo kung papaano ko gagawin dinuguan itong mga hayop na ito. Tandaan ninyo yan. Sabihin nyo sa akin, sinungaling ako. Anyway, ngayon, dito naman tayo sa kwan.
Department of Justice.
Dito naman tayo sa pagkukunwari. Dito naman tayo sa pagkukunwari ni Bangag na wala siyang nalalaman. Diyan sa mga yan. Tatlo lang po ang mga nakakaalam yan. Romualdez, Zaldy Co, at si Bangag. At ikaw naman po yan eh. Hindi lamang po iisang tao nagsasabi niyan. Ganun pa man, sige. Para wala kayong isipin sa akin na gumagawa ako ng drama rito. Hindi po. Pakinggan niyo po ito, ha?
Anomalya sa flood control ay sila House Speaker Romualdez, Zaldy Co at ang pinakautak po ay si Bangag. Sila lang po, Your Honor.
Oh.
Ang pasimuno po sa anomalya sa flood control ay sila House Speaker Romualdez, Zaldy Co at ang pinakautak po ay si Bangag. Sila lang po, Your Honor.
Oh. Ulit.
Pasimuno po sa anomalya sa flood control ay sila House Speaker Romualdez, Zaldy Co at ang pinakautak po ay si Bangag. Sila lang po, Your Honor.
Oh. Ayan na. So, ano ngayon? Kaya may gobyerno tayong kawatan. Bakit ba minsan ang hirap kumbinsihin itong mga tao? Pinagnanakawan na kayo't lahat. Binuboto niyo pa rin. Ang unahin natin dyan, itong si Garcia, dapat ito, gawin na natin bagoong yan. Tapos ipalamon dito sa mga politiko. Sila ang lalamon dyan. Dahil isa rin niyang hayop na yan. Saan ka nakakita? Itong si Abante talo sa eleksyon. Nandiyan nakaupo sa Kongreso. Buisit kayo. So ngayon, may maaasahan pa ba tayo? Mayroon pa bang maaasahan itong mga kababayan ko na kahit papaano umangat man lang ng kaunti ang kanilang kabuhayan, umangat man lang ng kaunti itong mga naghihirap nating kababayan? Wala po ako nakikita. Hanggat hindi pinapatay itong mga animal na mga congressman at mga senador na ito. Tahasan ko na pong sinasabi. Huwag lang mag-cross ang landas natin, isa man sa inyo. Dahil sinasabi ko, gagawin ko kayong imbutido. Ipalamon ko kayo sa mga kapwa ninyo, mga politiko. Maraming maraming salamat po at sa lahat po ng aking mga subscriber. Ingat po kayo lagi. At wala naman po akong pwedeng sabihin sa inyo kundi ang mahal na mahal ko po kayong lahat. Kaya ko po gagawin itong mga planong ito. Salamat po.